Good day sa ating mga katols. Meron po tayong project na pinuntahan natin, nag-service po tayo ngayon. So bali ito yung kanyang unit is Ford EcoSport 2014 year model, automatic transmission. So bali ayan po. So bali ang concern ng owner is tumataas yung kanyang temperature sa dashboard. So bali yan. At yung bungad niya po nung una, sa tuwing maglulong drive daw is nag-over engine doon sa harapan. So bali itong unit ay automatic transmission. So bali ayan po. In-start natin mga minutes ago, around 168 degree Fahrenheit. So bali yung Fahrenheit po is mataas compare mo sa degree Celsius. Bali yung kanyang unit is automatic transmission. So bali ayan. Observe muna natin yung kanyang auxiliary fan or yung kanyang radiator fan. Ika nga. Umaandar po yung makina. Ayan po. Ayan. Yung unang sinabi ko kay ma'am doon sa aming remedy is nakita ko kaagad pagbukas ko ng kanyang hood is yung kanyang reserve tank or yung kanyang reservoir is may leakage. Ayan. Siguro sa katagalan na rin, wear and tear nga. Siyempre, pag ang plastic is sa katagalan, nag-brittle or nagkakaroon din ng expiration. So, bali, ayan. Nakita ko, kulay pink yung paligid ng kanyang reserve tank. Pressurized to kasi yan yung ano ng pressurized. Eh. Observe natin yung kanyang auxiliary fan kung gagana nga ba. Yan. Check natin mamaya kung gagana siya. Ayan. Narito yung kanyang fuse box o yung kanyang fusible link. Check natin mamaya yan kung may busted ba yung kanyang mga fuse or yung kanyang relay. Mga relays niya. Yan. Ito yung kanyang diagram, oh. Blur lang, hindi mo siya wala siyang designated na pangalan. Automatic transmission, ayan. Ang andar ng kanyang engine. Ay, matagal na rin nakastock to. Mga weeks. Observe lang natin. Tingnan natin doon sa kanyang temperature sa ating scanner natin. Ayan. Sa 107, 181. Yung ating mileage is nasa 80,704. Yan, yung kanyang mileage o yung kanyang odometer. Kalahati yung kanyang more than a half yung kanyang. So far wala namang nakikitang check engine sa kanyang dashboard. At nung in-start ko kanina, one click lang naman, mabilis yung kanyang pick up sa starting. Yan. Yan yung kanyang dashboard, oh. 10/01/2014.
188. 188 degree Fahrenheit. Antay-antayin na natin hanggang sa mga nasa 200 plus, 200 something. Check natin kung gugana yung kanyang auxiliary fan. Yan. RPM natin para mabilis. RPM natin ng 1,500. Yan. Malakas naman yung pickup. May power naman siya. Idle niya is nasa 790 something, 719, 800 per minute. Balik tayo dun sa ECT natin. 192 na siya. Yan. RPM natin 1,500. Check natin. Ayan, 194. Ford EcoSport 1,500 RPM. 197. Mga ano yan, nasa around 200 something yung kanyang temperature kasi Fahrenheit yung pinagbabasihan eh. Nasa Fahrenheit, ayan. Version pa natin para mabilis na ma-reach yung temperature. Huwag mo lang bigla-biglain, dapat naka-steady ka lang. Or medyo pag mataas konti, release mo yung paa mo para hindi gaano persado. Nasa 1,500 RPM lang siya. Or ilan lang, huwag ka lang lalagpas sa 200.
A few minutes later.
Bali nasa 212 yung kanyang yan, gumana yung kanyang auxiliary fan, narinig ko. Yan to. Yan, gumana. Yan, yan, yan. Hindi nakikita sa camera natin. Yan. Yan, gumana siya. Yan, oh. Tingnan nyo, yan, oh, yan. So, ibig sabihin, gumagana yung ating thermostat. So, bali ito lang yung problema. Yan, sana makuha natin. Ito. Ito lang ang problema. Kasi siyempre, once na bumabiyahe ng malayo at
Nagbabawas ng tubig dahil sa may crack yung kanyang reserve tank. So yun po ang cause ng pagtaas ng temperature.
Auxiliary fan motor, nagpa-function ito siya. Yan. So yung diagnose natin is nag-overheat siya at yung ating recommendation is magpapalit lang muna ng ito, yung kanyang reserve tank.
At nang dahil sa may crack yung reserve tank at nagbabawas sa kanyang engine coolant, yun po ang cause.
Sa ilalim. Ayun, gumana na naman yung kanyang auxiliary fan. So ibig sabihin, nag-function. Yan o. Yan. Gumagana. Yan. Temperature doon o nasa ilan. Yan. Bumababa siya. Yan. 208, 6 pababa. 7, 204, 204, 3. Umabot pa siya ng 3. Ayan. So, bali, umabot pa, bumaba pa nga ng 201. So, ibig sabihin, function yung kanyang thermostat, ang auxiliary fan motor. So, bali, yung i-recommend natin kay Ma, kanyang remedy muna is magpalit ng kanyang pressurized tank sa kanyang engine coolant. Tapos kung ganun pa rin, sabay na rin yung kanyang water pump para hindi siya kakabahan at hindi na siya mag-overheat. Ayan, doon na muna yung mai-share natin sa diagnose or sa check up ng kanyang Ford EcoSport 2014 year model. At maraming salamat po.
Please support. Don't forget to follow and like or share this video. Thank you.